Unang-una, alam natin na ang katawan natin, pinakamataas na porsyento ng laman ay tubig. So, 70% almost na content ng katawan mo, tubig. So, if you will not replenish that, it will do harm. Kaya kailangan ng tubig. Ano ang magandang oras at tamang oras? So, simple lang, pero pag nagamit mo naman, ikaw mismo makikita mo yung development sa iyong katawan. Okay?
Ang right time pala ng pag-inom ng One glass of water is after waking up.
Una. Pagkagising. Isang basong tubig pagkagising sa umaga, syempre.
Bakit?
We need to rinse our mouth first.
Okay. Unang-una, to cleanse your organ.
Which means, eto ha, dahil sa pagtulog mo, ano, eh, ikaw ay napahinga ng ilang oras. Actually, yan yung pinakamahabang oras na wala halos ikaw ginagawa. So, at rest ikaw. During the daytime, pagkagising mo, ang pinakaunang dapat gawin is drink a glass of water. Why? Because it will definitely cleanse everything. At ang pinakamaganda niyan, habang nagki-cleanse ka dahil wala kang activity for the whole night, maa-absorb mo ng katawan natin yung ipinasok mong isang basong tubig.
At hindi lang din yan, Doc. To get your digestion going.
Ayun na. Kaya nga. So, dahil ikaw ay na-rest, pag uminom ka, gigisingin ng tubig ang ating digestive system para magpa... Uy! Oras na para magtrabaho ako.
Ayun.
So, na-cleanse mo na. Tignan mo ha. Uminom ka ng tubig, na-cleanse, na-ready mo na, in-start mo na. Naka-ready na yung digestive system mo. Once you eat your breakfast, nakahanda na siya to absorb the nutrients that you will be eating sa almusal.
Yan. Number two, eto na yan.
Number two.
Before you eat, at half an hour before a meal.
Ayan. So, isang baso pagkagising. Okay. Tapos, ito pa, ang pinakamagandang oras para uminom ng tubig, half an hour before your meal. Para nga, malinis muna siya ulit at mai-ready. Yan. So, iinom ka ngayon ng tubig 30 minutes prior to your meal to cleanse it. So, once you eat your meal, ready ulit ang ating digestive system to absorb the nutrients from the food that we will going to eat.
Yan. Tama, because it dilute your digestive system juices.
Aha.
And to avoid overeating.
Correct. Ayun ang maganda. Kasi may mga juices, eh, including na yung acid eh.
Acid.
So, pagka uminom ka 30 minutes prior to meal, pati yung acid na nag-aabang ng lulusawin pagkakain ka na, medyo Galing mo talaga.
Na-stabilize.
Ma-stabilize. Tapos,
To avoid overeating.
Dahil nakainom ka 30 minutes prior, maa-avoid mo ngayon yung overeating. Dahil pag pinasok mo yung food, sasabihin ng tiyan mo, That's enough. Mararamdaman mo yung fullness o pagkabusog. In that case, maiiwasan natin ang Kasi pag na-overeat ka, makakaramdam ka ng bloatedness, oh, dyspepsia, hindi matunawan, marami yan.
Overeating. Bloatedness, mabigat ang tiyan. Yes, constipation.
Alright?
So,
So, 30 minutes prior to your meal.
Meal. Okay, number 3, before a shower.
Next. Bago
Mag-shower. Bakit?
Ano ang magandang idudulot niya sa ating kalusugan?
Ito pala yun, to lower your blood pressure.
See?
Oh.
Kita nyo? Kung bago maligo, ikaw ay magiinom ng water, ire-regulate niya yung circulation of the blood. Wow! So, maiiwasan ngayon ng pagtaas ng pressure. Hindi katulad ng mainit yung katawan mo, hindi ka nag-inom ng water, medyo mainit ka mo. Once you shower, what will happen? The pressure will go up a bit. So, to lessen the possibility of hypertension, of high blood pressure, you need to drink a glass of water.
After workout.
Ano yung sabihin nun?
Pagkatapos mo mag-gym.
Ayan. No. You need to rehydrate. Actually, hindi lang gym.
Physical.
Once you exercise or galing ka sa travel, it is good. It is very, very good to rehydrate. And the only one who can rehydrate our body, syempre, walang iba kundi ang likha ng Panginoon na natural na natural, walang iba kundi ang ating tubig. Alright.
Yes, tubig. Bakit?
Bakit daw?
To bring the heart rate back to normal.
See, kasi pag galing ka sa exercise, workout, galing ka sa labas, medyo, no, napagod yung heart mo sa activities na ginawa mo.
Kaya tsaka yung adrenaline niyan, nandoon eh.
Yun nga eh. Oo.
Andoon yung peak niyan. So, siyempre, andun pa yan, para mag-subside siya at mag-normalize lahat yan, inom ka ng isang basong tubig.
Oo. Yan! Galing, galing, galing. O, yan, ha?
Pagka ganun, magpa-flow na siya, Mag-circulate na siya, magna-normalize na.
Meron pa ba? Meron pa? Yes. Pati marerelax yung heart.
Before going to bed.
Okay.
Babasahin mo
Bago matulog. Bago matulog sa gabi.
Bago matulog.
Yes, before going to bed.
Ah, okay.
Bakit?
Bakit?
Ayan.
To keep yourself hydrated.
Oh, dahil i-ready mo.
And?
Eh, simula umaga hanggang gabi yan eh.
Sige.
So, dahil tapos na yung maghapon mo, di ba kanina, umpisa pa lang sinabi ko, magdamag kang tulog, nag-rest.
Oo.
So, dahil uhaw na uhaw yung katawan mo, kailangan uminom ng tubig sa umaga, pagkagising.
Umaga. Okay.
Ito naman, bago ka matulog, bakit? Para bago ka magpahinga, malinis siya at hydrated ka.
Ayan. And also, to replenish any fluid loss.
Yon. Kasi baka nagpawis ka ng more than sa ine-expect mo na dehydrate ka ng konti.
Yeah.
So, to replenish the liquid loss, then we need to take one glass of water before going to bed.
Ayan.